Beautiful day po sa ating lahat. Alam nyo ba na kailangan din nating linisan ng ating mga washing machine kahit na ginagamit natin sila sa paglalaba? So ngayon is isi-share ko sa inyo kung paano natin lilinisan. So kung first time nyo to na maglinis ng washing machine, so tutukan nyo yung video na ito. So yung gagamitin natin na washing machine cleaner ay from Seaways. So this is antibacterial with 99.9% and mite control removal of 100%. At meron din itong odor eliminator. So yung washing machine kasi natin, may mga deep-seated dirt yan. Kaya kailangan natin ng pangmalakasang powder para malinisan yung mga kaloob-looban niya. So meron din itong high-powered active oxygen technique. So this is compatible with all washing machine. So safe yung mga washing machine natin. So kung may manual kayo, may yung katulad nito, yung may wash, rinse, and spin. At kung yung mga automatic na mga washing machine, pwedeng-pwede rin itong gamitin. So, sa likod ng packaging niya, nandyan yung mga caution. Yan. So, dito, number one talaga is huwag natin itong i-mix with other cleaners or chemicals. Baka kasi may reaction na nakakasira sa ating kalusugan at sa ating washing machine. Yung product natin ay may sodium percarbonate. So, ito yung nag-release ng active oxygen. So, this prevents the bag from expanding. Small perforations have been made in the slight powder leakage is a normal occurrence. So, yan. Dito naman sa kabilang side niya is yung instructions kung paano natin gamitin. So, yung katulad ng sabi ko kanina, kapag first time po natin gamitin, kailangan po natin ng tatlong packs, yan, na tag 125 grams each. Yan. Kung first time nyo po ha. Tapos, kapag maintenance naman po, every month, kailangan lang natin ng isa o dalawa. So, kung ganito po, na malaki yung washing machine natin, so, capacity nito is mga 14 kilograms. So, kailangan natin ng dalawa kapag maintenance na. So, lilinisan natin ngayon yung dalawa nating washing machine. Sa mga nagtatanong po kung kamusta na yung ating LG Roller Jet na washing machine, wash and spin, okay na okay pa rin po yung performance niya.
So, kung sa titingnan nyo po is napaka-sturdy pa rin po niya. Walang problema sa makina niya. Pero may isa kaming natuklasan dito sa kanyang spinner or sa spin tub, no? Kapag masyadong mabula po yung mga tela na ilalagay nyo dito is hindi po siya mag-i-spin. So, kung naka-encounter na po kayo ng ganyang problema is yung ginagawa po namin, hindi namin siya pinapaandar o pinapaikot, no? So, we let it drain muna yung kanyang tubig galing doon sa mga damit or mga tela ng mga 5 to 10 minutes. Tapos, kapag titingnan na namin na wala na yung masyadong bula niya, saka namin siya ipapa-andar. So, yung isa nating washing machine na lilinisan is yung ating Camel na Kusotmatic. So, may vlog din tayo nito before. Yan. So, ito yung 10 kilograms. Yan. So, kung makikita nyo, madumi na to. So, both ng ating mga washing machines po ay hindi pa talaga namin nalilinisan using nitong washing machine cleaner or powder. So, kung sa nagtatanong kayo kung paano or kung kamusta na yung ating Camel Kusotmatic, wala rin po itong problema. So, dapat is handle with care lang din po. So, step 1 is ilalagay na natin yung ating mga powder. Pero make sure po na yung ating selector ay nasa wash or rinse at wala sa drain. So, since first time natin, kailangan natin gumamit ng 3 pakete. Yan. So, napaka-loose po ng powder niya. So, para po siyang maliliit na bilog. Yan. And last na pack natin. So, step 2 is kailangan po nating punuin yung ating washing machine. So, kung ano yung max level niya, for example po is dito, pwedeng dito. Oh. Yan. So, dito natin i-off yung ating water. So, lagyan muna natin. So, kung makikita nyo, ayan, madumi na yung mga sides niya. Ito, palagi namin tong nililinisan yung parang filter niya. So, ngayon is hindi natin siya tatanggalin. Tingnan natin kung makukuha ba yung mga stains. So, kung magtatanong kayo, ma'am, nililinisan naman namin gamit yung brush. Pero tandaan po natin na hindi lahat ng sulok ng ating washing machine ay naaabot ng bristles ng brush. Kaya kailangan pa rin natin itong washing machine cleaner from Seaways.
So, ngayon naman is yung isa naman po nating washing machine yung lagyan natin ng ating powder. So, tayo ay gagawa ng experiment, no? So, kanina yung malaking washing machine is tatlo yung nilagay natin kasi sa instruction is tatlong pakete. So, since mas maliit ito, try natin ng dalawang packs lang. So, same po, buhos natin yung dalawang packs ng Seaways. Lagyan natin ng tubig. So, sa maximum level din po to cover the whole tub. So, yan po, na-fill na po natin siya ng water. So, kung makikita nyo po, yung may bubbles na umaangat or maakyat dito sa surface ng water natin. So, tapos na po tayo sa step 2. Ngayon naman po is step 3. Kailangan po natin itong i-run sa kanyang wash timer ng 5 minutes para completely ma-dissolve po yung powder natin. Ayan. So, after 5 minutes po, na-dissolve na po yung mga powder niya, no, or yung granules niya. So, ito po yung itsura. So, may bubbles po sa surface ng ating tubig. So, ibababad natin ito ng 5 hours. Ayan. So, para po matanggal lahat ng mga dumi dyan. Dahil yan po yung nakalagay sa instruction ng packaging niya. Mag-timer tayo. Lagay natin dito 5 hours. Yan. So, napaka-useful ng watch na to, no? Lalo na kapag busy kayo. So, kung gusto nyo na makita yung vlog namin about sa watch na to, lalagay namin sa description yung link. So, same po din sa ating malaking washing machine. I-run muna natin ito ng 5 minutes para ma-dissolve yung powder. Normal lang. So, ayan. After 5 hours, i-check na natin yung ating washing machine tubs. So, ayan po. Kung makikita nyo, ayan, may mga, yung dumi niya, ayan, nasa ibabaw na surface po ng ating tubig. Tsaka medyo din po na grayish yung water natin. Yan, no, may mga dumi, ayun. So, medyo, ano po, parang sabon yung texture na, may sabon na texture yung ating tubig. Yan, so, ang gagawin natin, before natin siya i-drain is, i-run muna natin dito sa wash para po yung nagsettle sa bottom is aangat siya at i-drain natin sa mga 1 minute. Ganun. So, same din po dito sa maliit nating washing machine. Ayan po, lumulutang na po yung mga dumi. Yan.
So, i-run muna natin ng 1 minute. So, after 1 minute po, ayan. So, mas dumami yung kanyang bubbles. So, naging foam na po siya. Naging foamy yung ating water. So, ngayon is i-drain na natin siya. Tingnan natin kung nalinis ba talaga niya yung ating tub. Same din dito sa ating Camel washing machine. Naging foamy po yung ating tubig after 1 minute. Yan. So, i-drain na natin. So, yan. Na-drain na natin yung water. At, so, napansin ko lang, no, nawala yung yellowish at grayish na dito sa walls ng tubs niya. So, nalinis talaga. So, pati yung filter niya, ayan. So, nalinis din po after 5 hours. So, banlawan muna natin to ng tubig. Yan, parang brand new yung ating washing machine. So, napaka-effective nitong ating Seaways washing machine cleaner. So, dito naman sa ating Camel na washing machine, ayan, napakaputi po. Parang brand new din. So, nawala po yung mga yellow stains niya at yung mga parang brownish and grayish na stains. So, this is after 1 year po ng paggamit. Yung malaking washing machine is after almost 3 years po. So, napaka-amazing itong ating Seaways washing machine cleaner. So, sa nakita nyo naman po, napakaputi at napakalinis na ng ating mga tubs after 3 years and 1 year na paggamit ng ating mga washing machine. So, subukan nyo rin po ito para po mas tumagal yung inyong mga washing machines. So, yung Seaways po is nabili namin sa Shopee, sa Seaways na store talaga. This is from China. At marami po silang cleaning product. So, may mga vlog din po kami na upcoming tungkol sa mga Seaways na iba't ibang cleaners.
So, ito po, yung isang pakete is nagkakahalaga ng 35 pesos only. So, bumili po kami ng 6 para sa dalawang washing machines. So, sana po ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Please don't forget to click like and subscribe and see you on our next vlog. Bye!